play safe pa ka mo, Parn. Tingnan nyo to. 8 minutes mahigit na. Wala pa rin akong score. Kaya na play safe. Nye, nye, nye. Pero masif, kung pipindutin nyo muna yung palo, tingnan nyo, magpapalawing yan. Nye, nye, nye. O panoorin nyo na, kung paano yung galawang play safe, pero bumabalagbag. Nye, nye, nye. Ito. Paka. Nadali din kita. Nadali din kitang wawawi oh. ka. Ito. Hmm. Ah, double kill ako, Parn. Nice one, good job, well Parn. Ako na sasama sa team, ha. Para maayos muna yung galaw natin, Parn. Ito, e, mama, ano? Nice one, good job, well Parn. Alam ko, makakarano pa, eh. Makakaligtas pa, eh. push na natin ito, Parn. Ito, oh. Walang sa marami, Parn, oh. No? Hmm. Walang makulat sa marami, Parn. Uy, makakadali pa yun, oh. No? Uh, ah, Wait. Nice one. Oi, okay, nice one, Park. Nice one. Pakak. Okay. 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 Para sa niyan, CC. Para sa niyan, CC. Nice one. Ito sa gitna, oh Pakak. Oh. Lagi ka, Sige. Okay. Sige, okay, parn. Papalag ako, par, no? Papalag ako, parn. Palagan natin, parn. Wow, wow, wee. la Hala. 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 Nice one. Tatlo sa tatlo. Not bad. 3v3 ang napatay, parn. Eh, mo siya pa ba yan? Wala na. Ay, gagi. Nakita ka ka mukha ako dito. Atras. Buti may shield tayo. Ito. Corn ako naman mm, na ko yung corn Nadali yung corn eh, di ako din Third tire pan ha Pan no Pukuk. oh, Wala na silang corn pan ha Pusang galagyan ako na bunot ng ano Seryoso, haya pusa Freebie wawawi yun pan pag Ako gusto niya bunutin, pan Siya tuloy na dali natin Paka! Uli talawa, oh! Hmm! Pusang galang yan, Parn! Pusang galang yan, Parn! Pusang galang... Shush! Diyos ko! Pusang galang set yan! Naubos yung mga damage, Parn! Parn! Baka di nyo pa mapatay yung mga remaining kalaban Hindi nyo pa mapatay yung remaining kalaban, Parn Sige, okay, patayin nyo na Parn. Nice one Okay na, panalo na tayo Ay, naku, buhay Kailangan talaga galingan Para manalo sa laban Victory Nice game sa kalaban Wow, wow, eh. Maraming salamat sa panunood nyo Mahal ko kayo Nye, nye, nye